Yun, mga frenzy, magandang hapon. Dito na tayo sa Doña Carmen. Yan. Pasok na tayo ng trabaho, mga frenzy. Ito na tayo, Doña Carmen, Commonwealth na. Commonwealth Highway. Yun, maraming maraming salamat sa mga followers, sa mga ka-reels natin. Yun guys, pa-subscribe na rin yung YouTube channel natin. Maraming maraming salamat po. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, mga frenzy. Sa mga nag-heart, nagla-like, nagko-comment sa ano natin, tsaka nag-share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Dito na tayo sa Commonwealth Market. Ayan yung ano, parang 7, no, station nila. Commonwealth. Yun, shoutout pala dito kay Kuyang Grab. Yan, ingat po kayo palagi. Right safe po. Commonwealth Market. Yan, ingat na po kayo palagi. Dito tayo, Riverside na tayo.
Riverside. Ayun, shoutout kay Kuya Joy Ride. Ingat po kayo palagi. Ride safe po. Dito tayo sa Coma. Commission on Audit. Yan, mga ka-frenzy. Yun, shoutout na rin kay Kuya Bobby. Ingat po kayo palagi. Ride safe po. Dito tayo guys, Sandiganbayan, mga ka-frenzy. Sandiganbayan na. Yan, mga ka-frenzy. Ayan yung MRT 7 station ng ano, Sandiganbayan, no? Yan, mga ka-frenzy. Unti-unti na nagagawa. Yan, mga ka-frenzy, may ginagawa dito. Yan, punta na tayo sa ano, St. Peter. Daanan natin yung katrabaho natin, si Master Mario Cabintoy. Yan, shoutout sa iyo. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin, sa Batang Kubo. Yan, Family Friends Voiz. Yan, maraming maraming salamat sa suporta. Muna tayo, St. Peter. Ayun na pala yung kasama natin, si Master. Pogi pogi. Sobrang pogi.